Ako ay uh, magbibigay ng uh, komentaryo sa o tungkol sa POGO operations. Ito pong POGO operations ay uh, dumami uh, sa panahon ni Digong nyo. Dati di Uh, magandang uh, araw po sa inyong lahat. Kayo po ay uh, nakikinig sa programang Opinion sa Danilo Dizon T V. Uh, akin pong uh, bibigyan ng komentaryo yung POGO operations. Ang POGO operations po ay uh, uh, nagsimula at dumami sa panahon ni Digong nyo. Dati Digong natin yan, pero sa inyo na si Digong. Uh, ngayon, uh, kaliwat kanan ang uh, at araw-araw uh, halos ang hearing tungkol sa uh, POGO. Kasi maraming uh, nangyaring criminal activities sa POGO operations. Uh, hanggat uh, nagalit na yung ating uh, Pangulo, uh, in-announce niya na uh, yung banning ng POGO operations. Banning, uh, uh, kumilos yung ating Pangulo uh, para uh, i-ban uh, sa buong Pilipinas. Ang problema lang, uh, hindi kayang uh, patayin ng isang Pangulo o ng executive ang batas na uh, ginawa ng uh, mambabatas. Kasi batas pa yun. Maliban lang kung kaya bang i-repeal yun ng isang Pangulo ang batas na ginawa ng uh, House at ng uh, Senado. Uh, pwede po ba yun? So lumalabas ngayon, kaya naging legal ang POGO kasi Uh, umaasa tayo yung gobyerno ng malaking pondo dyan. Kaya ginawang batas. Uh, gumawa sila ng tungkol sa tax, taxation para sa POGO operation. So, para naging, naging legal yung POGO. So, ang dapat gawin ngayon ng mambabatas natin ay i-repeal yung batas niyon na sila gumawa. Ang alam ko, hindi kayang uh, i-repeal ng Pangulo yan, yung uh, batas na ginawa ng mga congressman o senador. So, dapat ang gumawa ng batas, um, okay sana yung iniisip ni Digong noon na para magkaroon tayo ng pondo at magamit ng ating gobyerno sa mga may sakit, uh, at para mayroong panggastos sa ayuda, et cetera. Ay okay naman na yung POGO operations ay uh, tumakbo, no? Ibig sabihin, mag-operate dahil nangailangan tayo ng malaking pondo. Uh, kasi panahon ni Digong, pandemic yun eh. At ang POGO operations ay magbibigay din ng hanap buhay sa mga kababayan natin bukod sa uh, may mga may mga yun nga po, uh, nagkaroon ng uh, naligal ang POGO operation sa panahon ni Digong dahil kasi gumawa ng uh, taxation na ang purpose ng POGO operations ay para makakuha tayo ng malaking pondo at uh, itutulong sa siguro sa mga kababayan natin kasi noon pandemic, uh, itutulong sa mga mga pagbibigay ng ayuda, et cetera. Uh, meron pa nga dati yung libreng sasakyan, yung bus, baka yun siguro manggagaling. So maganda naman uh, ang uh, iniisip ni Digong noon. Kaso ngayon eh, hmm, kaso ngayon eh, natuklasan, maraming criminal activities ang nangyari sa operation ng POGO. Napasukan ng mga parang sindikato ng mga inchik na barkada rin ni Digong nyo sa Davao na hindi naman uh, Ibig sabihin na hindi pinapansin, untouchable sa panahon niya. Kagaya ni Michael Yang, meron pang isang chick, ano ba pangalan nun? Eh, anong nangyari? Pinagkitaan nila yung mga na dapat mas malaki sana kikitain natin, napunta lang sa bulsa yung iba. So, yan po ang inimbestigahan ngayon ng uh, Kongreso at Senado.
Childhood?
Ah, Your Honor, lumaki po ako sa farm.
Which farm, uh, which farm, in what barangay, in what uh, L G U?
Ah, ah, opo, Barangay Virgen de los Remedios, Bamban, Tarlac din po. Ah, different po from the one po sa Q J J, yung katabi lang po niya. Um, nabenta po siya year two thousand, hindi ko po maalala yung date kung kailan po siya nabenta. Tapos nakabili po ulit ng property po sa tabi at doon po nagtayo ulit. Um, lumaki po ako sa farm, Your Honor. Tinago po ako ng tatay ko po. Ah, lumaki po ako na ako lang po. Pinupuntahan po ako ng tatay ko po araw-araw.
Kinulong. Baka, alam niyo, magaling magsinungaling yan si Alicia Guo eh. Parang espiya na kahit anong pitpit, patayin mo yan, hindi magtatapat eh. Baka ang mission niyan, eh, alam niyo naman, yung mga espiya, kahit anong piga, wala talaga eh. Barilin mo na lang, wala eh. Eh, hindi kaya ganun. Anyway, hindi pa kasi na-establish ng Senado at Kongreso kung siya ay espiya. Malayo pa yata. Pero yun ang mga iniisip nila sa mga pagtatanong, doon pumupunta eh. Kaya nga ang mga tanong eh, eh, yung mga tanong eh, papunta roon eh, na siya'y kunyari, ah, ah, nag-ooperate sa Pogo, pero hindi nga niya inaamin yun eh. Kaya lang magagaling yung mga nag, mga nagtatanong ng mga congressman, ah, mga senador, magagaling yung mga ano nila eh, mga tao nila kung uh, magkalap ng mga ebidensya eh. Kaya hindi makalusot-lusot si suspended Mayor Alicia Guo eh. Ah, namamati. Samantalang nung dati, yung una, parang bang lahat na sabihin niya, tama eh. Lumaki siya sa farm, gano'n, para bang ah, isang virgin na walang gumagalaw, para bang Ah, nakatago eh, parang hindi naglalabas. Ah, sa farm lang, eh, wala, yun lang. Paano ba yun? Nakakulong sa isang lugar? Ah, yun na nga, di nakarating na nga sa investigasyon. Um, umaattend ng hearing, bilang nawala, nalaman sa ibang bansa, pinabalik sa Pilipinas, pinaharap ulit sa hearing, at yung nakaraang hearing, eh, kinontempt na siya. Ibig sabihin, dahil sa ayaw niya sabihin in public, ah, in public, sabihin niya, may media, eh, ayaw, ayaw niya. Sasabihin niya lang daw kung sila-sila nag-uusap doon sa isang kwarto, walang media. So dahil sa ganon pangyayari, eh di ikinontempt na siya, cited in contempt. Ibig sabihin, habang hindi ka nagsasalita, hindi mo sinas-, hindi mo sinasagot yung mga tanong, magpahinga ka muna sa kulungan. Hmm. Ang problema, may mga ka-, maraming kaso si eh, suspended Mayor Alicia Guo ng, ng Bamban, Tarlac. Marami pala kaso yan nakasampa ngayon. Kaya nga di, may kulungan siya sa Pasig City Jail. Yun naman wala nang kinalaman sa Kongreso. Ang yun naman ay tungkol sa, sa Sandigan Bayan o Ombudsman. Bilang mayor siya, may mga na-violate siya uh, na hindi siya dapat pagkatiwalaan, mga ganon. Uh, may kinalaman yata sa human trafficking, ibig sabihin nung inoperate yung uh, Pogo sa lugar ng Bamban, Tarlac sa na siya ang mayor, eh may mga tuklasan ng mga Chinese na para bang ginagamit sa krimen yung Pogo operation. So yun, na-involve nga dyan si ano, eh, Harry Roque, is, dati spokesman ni uh, Digong nyo, na ngayon ay nagtatago na rin. Kasi na-involve na rin na mayroong mga saksi na itinuturo siya. Nagtago na rin yun. Hmm, ngayon, ito si suspended uh, mayor, eh, mm, wala eh, nahuli, tumakas, nahuli. Di, kasalukuyan ng nakakulong sa Pasig City Jail. At sigurado, pag kulungan ng uh, pag-uusapan, eh, yung madatnan niya roon, kung ano yung uniforme, yun din ang suot niya. Hindi naman pwedeng may puta, may puti, may pula, may blue, hindi ganoon. Iisa lang yung uniforme ng mga bilanggo. So kung ano yung kakainin ng mga bilanggo, kasama na dyan si suspended mayor. Mm, maliban lang kung payagan siya na magpabili sa labas kung hindi niya kursunado yung pagkain na niluluto dyan sa loob ng uh, kulungan. Uh, hindi ko alam kung paano, eh, kung saan nanggagaling yung ano, eh, yung pinakakain. Mura lang daw yata yan eh, budget. Kung ano lang yung ibigay sa'yo, di yun lang pagkain. Baka bawal nga yung magbalik <laughs> magbalik-balik eh. No? Baka may takal eh. Nako, kung malaki katawan mo, basta yun lang ang takal. Di. Oh, eh paano ito si suspended mayor? Guo. Eh paano kung sanay ito sa masarap? Oh, di ba? Eh naloko na. Ngayon, eh, ilan taon kaya siyang makukulong niyan? Eh, hindi pa natin alam kung ilan taon yung kaso niya sa ombudsman. Eh, dalawang kaso na pala yan eh. Eh, eh, iba pa yung uh, pinakukulong siya ng Kongreso at saka ng, ng Senado. Pag, eh, plus, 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 plus na yun eh. Eh, pag nagkataon, sabi nga ng isang uh, congressman, bailable yung kaso mo, bakit hindi ka nag-bail? Kasi kung mag-bail siya, uuwi ng bahay. Eh, pag umuwi ng bahay, baka naman malintikan na siya. Kaya mas maganda yan, magpakulong na siya, ligtas yung buhay niya, baka ganun. Ah, siyempre, mahal niya ang buhay niya, hindi bali nakakulong na lang <laughs> kaysa naman nakakalaya ka, oh, available pala yung kaso, eh, baka naman eh, may mangyari sa kanya. Siyempre, hindi, nakabail ka, di uuwi ka ng bahay, doon ka nakatira sa bahay mo. E paano kung puntahan ka doon ng mga Mga sindikato na mahawak sa kanya, malay mo meron palang gano'n, mahawak sa kanya. Yariin na siya para hindi makakantad. Oh. Yun siguro kinakatakot niya, baka may bantang gano'n. Kaya hindi na lang siguro nag-bail. Protection niya, yun lang. Okay na yun. Uh, kasama niya yung mga babae doon. Sa babae kasi siya, eh, mga kulungan ng babae. Eh di kung maliligo sila doon, sabay-sabay, lima-lima, sampu-sampu, eh di kasama na siya doon sa naguhubad. Ay, ito ay kay suspended mayor, oh. Ang kinis pala ng, oh, mga gano'n, no?
Of the Chinese Communist Party. The M S S is the principal civilian intelligence, security, and secret police agency of China and is responsible for foreign intelligence, counterintelligence, and political security of the Chinese Communist Party. As chairperson of the Senate Committee on National Defense and Security, I am particularly alarmed by this explosive revelation. Could this be confirmation of what we have suspected all along, that our country now has a Chinese sleeper agents in our midst? Or could this revelation be just a ploy or another propaganda? This is a serious national security concern. There is a need to take a closer look into this and verify whether or not covert and illegal operations are being undertaken here as part of a foreign country's global influence operation. We must identify all those who exploited the vulnerabilities in our system, either for personal gain or for the benefit of a foreign entity, and make them accountable. Sa kaso ni Alice Guo, kaliwa't kanan na ang mga dokumentong lumabas patungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Pero ang taong ito na dinidiin na siya'y Pilipino ay walang maipakitang ebidensya para patotohanan ito. Puro hindi ko na maalala. I invoke my right against self-incrimination at denial pa rin ang narinig natin. But one thing is certain, defending against malicious foreign interference should be a top priority. Whether Guo Huaping leads a double life is up to the Defense Intelligence Agency, and the Senate must be updated on any, on any development. And I think it is also high time to pursue amendments to the eighty-three-year-old Commonwealth Act number six one six or the Espionage Law. I already filed, this representation has already filed Senate Bill number two three six eight and discussions to expand the coverage to include cyber espionage and provide stiffer penalties are in order.
As the Senate hearings comes, come, come to a close, let us remind everyone that our investigations are not all for naught. This investigation has exposed the weakness in our system. And the hardest part of it is that foreign nationals, especially Chinese nationals, are caught abusing our system. Amid the refusal of witnesses to truthfully answer our queries, this committee has been successful in connecting the dots to paint a larger picture of the extent of illegal activities involving POGOs, possibly in cahoots with public officials. And this committee deserves all the praise for being instrumental in the cases filed against several individuals. Congratulations, Madam Chair. At sa usaping ito, muling napatunayan na walang lihim na hindi nabubunyag. Kahit gaano ka pa kagaling magsinungaling at magpanggap, lalabas at lalabas din ang katotohanan. Maraming salamat po, Madam Chair.
Maraming salamat din po, uh, S P Pro Tempore. Any other opening statements before I show the Wang Fu Gui video and then we go into executive session?
Madam Chair, if I may.
Uh, yes, uh, Senator Joel, uh, you have the floor.
Thank you very much, Madam Chair. First of all, good, good morning to uh, everyone, especially uh, to our dear colleagues here in the Senate. Uh, let me, uh, on the onset, uh, commend our chairperson for uh, leading this committee and this committee itself for uh, unearthing a lot of uh, very important information and uh, uh, initiatives to uh, introduce uh, in aid of legislation um, in helping our uh, legislators, especially here in the Senate, to come up with uh, better laws, more effective laws that will uh, govern our beloved country. Madam Chair, mahaba-haba na rin po yung uh, uh, bilang at uh, dami ng pagdinig dito sa Senado sa issue ng POGO. I uh, again still remember that time when I first uh, called for a in the Committee on Labor, Madam Chair, yung uh, biggest human trafficking scandal doon sa Clark Air Base that led to the uh, uh, arrest and uh, pagkakakulong ng dalawang uh, commissioner ng uh, Bureau of Immigration. Um, marami na hong nalantad dito sa committee na ito, dito sa Senado. Um, masasabi, Madam Chair, na nalantad yung pong pambabalahura ng mga kriminal sa ating mga batas at maging sa ating bayan. Sunod-sunod na po yung mga kaso ng human trafficking, even killings, prostitution.